Ipinamimigay na lang ng isang magsasaka sa Cebu ang nasa 15,000 kilo ng kamatis. Paano naman kasi nabansot at mabilis itong nalanta dahil sa matinding init ng panahon at kakulangan ng supply ng tubig sa lugar. Ang detalye sa report ni Jesse Atienza ng PTV Cebu. Maliliit at nalalanta na ang mga kamatis na ito na nakatambak sa gilid ng tindahan ni Emilio na bahagi ng 15,000 kamatis na libreng ipinamimigay niya sa mga kapitbahay. Ipinakita pa niya ang kanyang taniman. Bakas ang pinsala na dulot ng kulang na supply ng tubig sa kanilang lugar, bunsod ng El Nino. Kahit ang sarili niyang water impounding system, nasasaid na ang tubig. Sa tansya ni Emilio, humigit kumulang isang milyong piso na ang nalugi sa kanya. March natin ng harvest tayo dyan, pero hindi na masyadong maraming bunga na nakuha natin. So marami na yung ano mga maliliit. So ang ginawa natin para hindi siya masayang, so pinabigay natin sa mga kapitbahay yung mga gustong mag magamit ng kamatis para hindi ito masayang kasi hindi naman siya marketable kasi maliliit sila. Isa lang si Emilio sa mga magsasaka sa barangay Sudlondos ng Cebu City na apektado ang mga pananim dahil sa matinding init. Umabot na sa opisina ng Committee on Agriculture sa Konseho ang kalagayan ng mga magsasaka. Agarang tulong para sa mga apektadong magsasaka sa 28 balubunduking barangay sa lungsod ang itinutulak nila ngayon. I immediately wrote the mayor na ang i-visit kayo doon asap is pagkain. Kasi wala nang wala, na, wala, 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 na pera mga taga-bundok. Wala nang wala na silang wala pera kasi wala produce. So sabi ko, bigyan na lang natin sila kasi nandiyan naman yung mayroon naman din calamity fan. Bigyan ng 25 kilos each farmer. Estimate ko diyan mga almost 50 million lang ang magagastos diyan. One oh, one farmer good for 25 kilos at least baka abot yan ng May. Kasi sa, we expect by May or June, uh, mayroon ng kunting ulan. Pero sa ngayon, wala, tayo, wala na talaga. Tuloy na ipinamimigay ng libre ang mga kamatis na hindi na may Pero para sa mga magsasaka, gaya ni Emilio, patuloy silang magtatanim hanggat may makukunan kahit kakaunting tubig. Bilang isang farmer, uh, obligasyon natin na mag-produce ng mga pagkain So kung hihinto kami kahit, uh, hihinto kami dahil sa tag-init o dahil sa El Niño, o anong kakainin ng yung hindi nagtatanim. So magtanim pa rin tayo kahit na konti na lang. So yung uh, maliit na source ng water natin, yan yung uh, i-maximize natin para makaproduce pa rin tayo ng mga pagkain. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.